Hello everyone! Welcome back once again to my channel! Please like, watch, and subscribe! <laughs> Nandito ako ngayon sa Tung Chung, dito sa may park na ito. Hindi ko alam kung saan lugar na ito. Nandito kami sa tuktok na ginagawa pa lang. Kasama ko ang aking kaibigan na si Lovelyn. Hello Lovelyn! Ayan. Siya si Lovelyn. Lovey Lovey. Ayan.
Morning guys!
Dito kami magde-date ngayon. Akala namin nandito yung Sakura, doon pala sa kabila. So ayun guys, pupunta kami doon mamaya. So dito muna kami magcharan-charan habang uh, ano, tinitignan ang, uh, ang paligid kasi napakaganda yung paligid. Pero mas maganda pa siguro ito pagka natapos na ito dahil ongoing ang construction. So andito kami sa Little Hill na ito. At dyan sa likuran namin ay magagandang mga building, residential building po yan. So ayan, tara at uh, ipakikita ko sa inyo ang mga cable car na nagliliparan <laughs> sa himpapawid. Nagliliparan talaga. Yung mga nakasabi na parang pumpkin. So tara guys, pakita ko sa inyo. Andun na yung ano, eroplano. Yun, oh, laki-laki, uwi na tayo. So tara guys, tara guys, tara guys, tara na. Ikutin natin ang Tung Chung na ito na napakaganda. So ito guys ang uh, building ng aking uh, friend na taga rito sa Tung Chung. Ito si Lovely na yan. At si Sophie. Ayan. So andito kami at itong mga, ang paligid ngayon. Ayun, ang laking eroplano oh. Uwi na tayo. So ito guys ang uh, it, yan po ang station ng ano ng cable car. At yan ang cable car dito sa Tung Chung. Iba naman yung cable car doon sa Ocean Park. Ayan, napakaganda. O, diba? Supposed to be doon kami pupunta. Kaya lang iba yung napasukan namin, naakyatan namin bundok. So sinamantala ko na ang mag-video dito dahil maganda rin naman experience. Uy, may maganda silang ginagawa dito oh. Pasilip nga doon. Ang ganda ng tunog ng ano, ibon. Tut-tut-tut, sabi niya. Ayan sila oh. Ayan, liparan. Ay wow, ang ganda siguro nito pag natapos. Tignan niyo, may tube siya na ganyan oh. Baka ito ay sliding or what. Wala pa talaga. Tingnan, pasukin nga natin oh. <laughs> Curious lang ako guys. Anong mayroon dito? Hiking trail. Wala nang mapunta malusutan dito. Hiking trail. Ayan ang mayroon dito.
Ay, tara na, balik na tayo. Ay, ang ganda ng kahoy oh. Walang dahon pero ang ganda. So ito guys, dito ginagawa pa lang. Balik na kami doon sa may ano, sa may cable car. Tara, tara, tara. Walang makikita doon kasi ano, ginagawa pa lang ito. Tingnan niyo. Ito pa lang ang meron dito. Ayan. So ayan, may aeroplano. Punta na tayo. Cebu Pacific. So ayan guys. Tara, baba na tayo. So ayun yung cable car station. Anong tawag dito? Port. Anong tawag dyan? Basta doon. <laughs> Basta doon. <laughs> Oh, andiyan na naman yung helicopter. Mukhang gusto akong ilipat. <laughs> Punta tayo sa kabila. Wala tayong mapala dito kasi hindi pa tapos ito. Siguro pag natapos ito, pagkaganda-ganda, baka ito ay gagawing viewpoint. Kasi nandito sa matarik na ano, bundok. Tara na, wala doon eh. Wala, hiking trail yung nandun. So baba kami guys. Ito kami sa baba, sa baba, sa baba, sa baba. Kasama ko ang aking lovey. My lovey girl. Yan. Hello to the vlog.
Hi, vlogger. <laughs> Hi, vlog. Good morning, guys. Morning, people.
Morning mga tao. Sabi ni Hungry Sir yan.
Good morning, persons.
Hello mga tao.
<laughs> Morning, persons. Have a lovely day.
So, lovely day.
Have a Danny day. <laughs>
Punta kayo sa kabila. Hello guys! Pupunta kami sa Sakura. Dito kami sa bridge. Ayan. Oh. Doon tayo pupunta. Tingnan nyo guys, doon ang ganda. Oh, para na tayong nasa Pineapple Dam. Ayan. Tara! Baybayin natin itong bridge na ito. Ang ganda. Ayan yung mga cable nasa taas. Ayan sila, oh, parang mga basket. Nag-jacket kami kasi ano, parang malamig-lamig. Lamig. May akap naman dyan. Ay. May? Meron. Pupunta sa kabila. Hiking trail yun eh.
Kaya maingay ito ah. Ay, iba-iba yung kulay ng bus nila dito. Oh, Novotel oh. Ano yon? Siguro, se- service siguro yun ng ano, Novotel.
Hindi yan Novotel.
Bakit may tatak na Novotel? Wala namang bulaklak. Tingnan mo, natatanaw ko yung sakura. Walang bulaklak.
Meron. Marami.
Tingnan nyo guys. Oh, okay, oh. Itong kasama ko, gagawin kong bulaklak mamaya pag wala kami nakita bulaklak ng sakura. Kasi nung pumunta ko nakaraan dito, wala, parang walis tingting.
Meron.
Sige ah, tingnan natin. Okay, see you there guys.
May tumubo.